Hello, good afternoon po. So kami po ay naglalakad ng aming mga kasama. Papunta po ng bahay po ng dati naming amo. At kami po ay naglalakad. Ayan, pupunta at babatiin lang po namin ng happy birthday, syempre. So malapit na po kami sa resort niya. Ah, talaga naman napakainit po. Ayan po, babaitin ang kapupuntahan po namin. Talaga yan po. Ang kanyang anak talaga. Congratulations, Marion de la Rosido. Cum laude po. Siya nag-graduate po ng University of Santo Tomas. Bachelor of Science Medical Engineering. Mechanical Engineering cum laude. Wow, congratulations, Marion. Batiin namin si Amo. Apo. Yeah. Sa pagdadausan po ng birthday ni Madam. Yes, Marian. 50 years old. Ay, Diyos ko, napakaganda po talaga ng venue. Ay, yan, lalo na po siya. <laughs> Ah, talagang.
Siyempre, di ka lang nalimutan.
Oo. So, yan po, Madam. Hello.
Opo, Madam.
Happy birthday po. So, yan po ang aming napakagandang amo dati.
Madam. Ano oras pa, Madam? 6?
Ayan. So, inaayusan na po si Madam.
5 o'clock, pero ang start mo 5.
O, siyempre, dito na tayo.
Alam niyo naman yung kusina namin, may tambakol doon.
Go tayo sa tambakol, masarap. So, ito na po kami kumain ng tanghalian. Tambakol ang ulam! Diyos ko, napakaganda talaga! So, good luck sa iyong birthday, man! Talagang 50 years old. Napakaganda.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Ya, patay tayo sa amo natin! Andito tayo. Hindi, binabati lang naman namin po si Madam. Tari eh. So, susuotin po niya ay apat na klase.
Ay, maganda ito.
So, ito pong green. At ito ay, ano ito? Cream. At isang light green. Talaga, ibang-iba na talaga. Pag Donya, Donya! Scott Chandelier niya. Maganda.
So, ayan.
Ito, tawag siya ito.
<laughs> Yan, ang dati magkakasama po sa parlor, ito, si Pickles, Leia, Si ate.
Opo, madam.
<laughs> Pupunta muna po kami sa kusina nyo. Kakapal ang mukha ng mga bakla. So, kakain muna po kami. Bye-bye. Thank you. Ayan, naiwanan na po ako ng tatlo. At talagang pupunta po ng kusina at kakain. Diyos ko po, nasaan na yung tatlo? Ayan. Yeah. Hi! Hi! <laughs> Marion, congrats ha! Yan po ang napaka-talinong anak ni Madam. So muli po natin titingnan ang paghahanda ng venue ng kaarawan ng aming dating amo, si Madam Emma. Mean. Diyos ko, napakaganda, grabe. Oo, papatalo pa ba? Siyempre. Ayan. So sa lahat po ng mga taga-Tanauan dyan at kung sino po ang gusto na mag-rent dito sa venue. Ayan. Mean Lucido po ay makipag-ugnayan po. So, pupunta na po kami sa kusina. Let's go na, let's go na. Tara, kumain doon.
Siya ako dito.
Tayo na.
Dali. Kukuhain na.
<laughs> Hindi naman. Ano lang, ayan ako sa ano. Hello po, happy birthday sa mami mo. Punta na kami doon. <laughs> Ayan.
Hello.
So, lahat po ay... So, ayan po ang paghahanda para sa kaarawan ng aming amo dati. Talaga naman. Hindi pa nga daw po. Ipinapunta kami ni Madam dito, Tambakol daw. Hi! Kamusta, Ining? Hi! Ganda pa rin talaga eh. Sino kumakanta magandang boses? Yon, yung batang yon? Ah, okay. So, kain na kayo ng mani. Ayan.
May uling pa tayo doon.
Po kami ng lechon. Gaya po na inaasahan namin, tambakol at kung ano-ano po makakain, talagang masasarap. Di ba, mga friend? Oh, buwa? Naghahanapin tayo doon sa parlor.
Yung rambutan, dami.
Ay, Diyos ko, bukod pala doon talaga sa napakaganda po ng mga ano, ay napakarami pong rambutan dito. Grabe. Ayan, kitang-kita naman po yung malalaki. So, ito po ay, hindi naman to, wrong ring siguro to po. Wrong ring. Ayan, napakadami po. Napaka-saucy naman. Ayan.
Jeep naman natin ang sakyan.
O, kuha na kayo.
Kain na kayo.
So yan, mag-umpisa na kami kumain. Ano? Tambakol. Ay, sarap! Diyos ko, sarap naman ito. Okay lang yan. So ayan, ako pagkatapos po ng tanghalian kanina, hindi na po nakapagpaalam ang Inay Banak dahil bumalik kami sa parlor at hinahanap po kami. So ngayon, ang comeback namin po muli sa birthday na aming amo na si Madam Mean. So ayan, nandito na po kami sa labas at magkakasama po kami, dati magkakasama sa Yesha yan, Janice, yan, Sir Roel.
Hi! Happy birthday, Ma'am Yesha!
<laughs>
Ma'am May Ann Luceda.
So, nandito na po kami sa Bukana. <clears throat> Ayan, Diyos ko, napakaganda po talaga ng venue. Ayan po. Oh, grabe. Ang ganda-ganda po. So, ayan po. Kasi, yan, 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 yan.
What's your final answer?
Yeah. Dito, nasa loob na kami. At hindi pa po kami nakakakain kasi ang inuuna po ay pika-pika. Ayan, napakasarap naman ng pika-pika mo po. At syempre, meron din pong palibreng fishball. Ayan, fishball. Okay. So ayan, hanggang dito na lang po muna ang aking pagbablog at maraming maraming salamat po sa lagi panonood kay Inay Banak. Hanggang sa muli! Bye! Ayan! Bye-bye! Bye-bye!
Hello po.
Yes!
Ay, nagpa-vlog siya.
Yan ang magagandang mga beautician ng Yesha. Hanggang sa muli! <laughs>